Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Nawa'y nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At siyempre, ito na naman sa ating sender, babae na naman ito, mga kasawi. Nakakatuwa kasi puro babae yung ating mga binibigyan ng kanilang kahilingan kasi dati puro lalaki. So eto naman, mga kababaihan, pakinggan natin ang kanilang mga opinyon at higit sa lahat, mas mahalaga ito para malaman ng mga kalalakihan ang kanilang mga komento about dito. So, ibabaw ako para damang-dama ko at kontrol ko. So, ang ating sender ay isang babae. So, ang sabi ng ating sender, mga kasawi, ay gusto niya nasa ibabaw siya, ayaw niya daw nasa ibaba kasi mas kapag nasa ibabaw siya ay nakukontrol niya at feel na feel niya. So, yun lang, mga kasawi. For me, siyempre, mga kasawi, mas maganda naman talaga ang isang babae. Maganda naman talaga kapag ang isang babae ay nagda-drive or umiibabaw sila sa mga kalalakihan. Alam niyo ba kung bakit, mga boys? Kasi ang babae kapag nasa taas sila ay mas napi-feel nila yung ibang sarap. Mas napi-feel nila yung sobrang satisfaction. At higit sa lahat, mas napi-feel nila yung sobrang L na L nila. Alam niyo ba kung bakit, mga boys? Kasi mas nakukontrol nila yung kanilang L. Siyempre, hindi na kaagad-agad sila nalalabasan kapag ka sila yung nagkukontrol ng kanilang pagdadrive pag nasa itaas sila. Kaya kung mapapansin nyo, may mga kababaihan talaga na mas gusto nila na sila yung umibabaw kumpara sa mga kalalakihan. Kasi kapag once ang isang babae umibabaw na ito, mga kasawi, alam nyo ba, mga boys, dahil mas gusto nila yon dahil nabibigay nila yung kanilang sariling satisfaction pagdating dito. 'Di ba? Kasi syempre, kapag ka sila yung nagda-drive, syempre, sige-sige na sila hanggang maabot mo na yung kanilang satisfaction na 100% na abot langit yung sarap. 'Di ba? Tapos habang sila ay nagda-drive, tapos syempre may mga kalalakihan na magaling talaga na habang nagda-drive ang kanilang misis or jowa, ay sila ay naglalaro ng kanilang mga siopaw. Naku po, pag eto ang sinabayan ng mga kalalakihan. Naku po, sabi ko talaga sa inyo, tirek na tirek ang isang babae at talagang malakas ang kanyang L at mapapalakas ang kanyang O. Kapag ka ginawa ito ng lalaki na nagda-drive ang isang babae, mahalaga na talagang pinaglalaroan nyo ang kanilang mga siopaw. Kaya tatandaan nyo yan, mga kalalakihan, ha. Don't forget, kapag ka ang isang babae nagda-drive, paglaruan ang kanilang mga siopaw ng dahan-dahan at unti-unti nyong didilaan. Nako, sabi ko sa inyo, 100% na talagang Maliligayahan ang isang babae at masasabi nyo, ang sarap mo pagdating dito, mga kasawi. So yan yung mababanggit ng isang babae kapag ka sila ay nasa ibabaw. So yun lang, mga kasawi, at syempre sa ating sender na ito, ayan, <laughs> maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe. Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.